Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
My angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Ang nakaraan ay na-meet nga ni Kuya Roel si Miss Reychelle muli kasama ang papa ni Kuya Roel at nagkaroon na nga ng linawan tungkol sa tampuhan ng dalawa dahil sa pag-amin o hindi pag-ingat ni Miss Reychelle sa mga salitang nabitawan niya.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Nagkaintindihan na nga si Kuya Roel and Miss Reychelle tungkol sa kanilang mga nararamdaman. At para sa pagpapatuloy ng istorya ay merong fan na nakakita kay Kuya Roel at in-interview si Kuya Roel. Si Kuya Roel naman ay game na game na sinagot ang mga tanong ng kanyang fan na nag-interview sa kanya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sabi ng kanyang fan, "O Kuya Roel, kamusta ka na?" Sumagot naman si Kuya Roel at sabing, "Okay lang naman." Nag-reply naman ang fan ni Kuya Roel na nag-i-interview sa kanya at sabing, "Alam mo Kuya Roel, ang dami nang nakakamiss sa tandem nyo ni Miss Reychelle." Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, "Oo nga po eh, gusto ko rin po sana ipaliwanag yung mga nababasa ko sa comments kung ano talaga yung tunay na dahilan kung bakit hindi kami medyo nakaka-video ni Reychelle sa vlog."
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, Be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Dagdag pa ni Kuya Roel, alam niyo po, kaya po hindi kami nakakagawa ng collab nila Reychelle at paminsan-minsan lang po. Ang dahilan po nito ay dahil masyado pa pong busy si Reychelle tungkol sa kanyang pag-aaral. Marami po siyang ginagawa and meron din po kasi silang mga school events kaya ganun po siya ka-busy.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may
Ang dagdag pa ni Kuya Roel, si Reychelle po kasi ay isa pong S S G member. At nagreply naman ang kanyang fan at sabing, ah, kaya busy talaga kasi S S G pala siya. Sa mga hindi po nakakaalam, ang S S G po ay Supreme Student Government. Sila po yung mga leader sa school nila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Ang dagdag pa ni Kuya Roel, yes po, sila po kasi yung mga naa-assign doon, lalo na po kapag may mga event. Kaya sila po yung nandun, sila din yung nag-organize ng mga event ng school. Kaya ang pagiging S S G leader po ay hindi talaga biro at talagang napaka-busy. Dagdag pa ng kausap ni Kuya Roel na kanyang fan na nag-interview sa kanya, sabi niya, oo nga po eh, dati pinapapasok ako dyan ng ate ko. Kaso ayoko, alam mo kung bakit Kuya Roel. Sumagot naman si Kuya Roel at sabing, ha? Bakit? Bakit di ka pumasok? At nagreply naman ang kanyang fan at sabing, kasi busy po talaga yan. Kasi once na parang sumali ka daw po dyan, talagang in charge kayo sa mga event. Kaya sobrang busy at hindi mo na medyo mapagtutuunan ng pansin yung mga gawain mo sa room. Kaya imbis na makatutok ka sa gawain mo sa room, di ka na makakatutok kasi mahati talaga yung oras mo. Paliwanag ng fan ni Kuya Roel sa kanya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ni Kuya Roel, so ayun po yun mga kalingap, kaya po hindi po talaga kami masyadong nakakagawa ni Reychelle ng mga collab videos dahil po talagang busy din siya sa school. Yun po talaga yung main na dahilan, kaya sana po maintindihan nyo po and mag-abang pa rin po kayo.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dagdag pa ni Kuya Roel, kaya naintindihan ko din po talaga si Reychelle kasi hindi po biro yung mga ginagawa niya at talagang kabilang siya sa S S G and alam ko din po yung mga pinapagdaanan nun kasi alam ko na din po yun, napagdaanan ko na yun nung high school din ako. Kaya naintindihan ko po si Reychelle kung hindi po muna siya masyadong makakagawa ng collab video sa akin dahil busy pa siya sa kanyang pag-aaral at iba pang stuff sa school.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan.
Nagtanong uli ang fan nila Kuya Roel and Miss Reychelle na nag-interview kay Kuya Roel. Ang sabi niya, "O Kuya Roel, ano pong masasabi niyo sa mga nag-aabang ng video niyo ni Miss Reychelle?" Ang sabi naman ni Kuya Roel, ah, ang masasabi ko lang po ay salamat po talaga sa suporta. Sana suportahan niyo pa rin po kami. Hindi lang po mapapangako kung kailan po magkakaroon o maglalabas ulit ng vlog, pero standby lang po kayo ha. Yun lang po, salamat po talaga sa suporta at pagtangkilik nyo. Thank you po sa mga magagandang comments at talagang nakakasuporta sa amin ni Reychelle. Sobrang laking tulong po nun sa amin. Kaya maraming maraming salamat po dahil kung hindi po dahil sa inyo ay wala din po kami dito.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap Ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat po sa panonood. Bye!